Sorry. Ulitin ko lang po kasi ang ingay pa pala kanina ng exhaust. Napakaingay. Kaya ulitin ko na lang po ang pagkasunod-sunod. Una, uh, nilagay ko yung bawang sa mantika na apat na kutsara. Pag medyo brown na ang bawang, isinunod ko na yung kamatis. Mga ano lang, medyo nagigig na halo-halo lang ng kaunti ang sibuyas, pwede nang isunod yung celery. Mga ka kaunting halo lang din. Ah, sinunod ko naman yung uh, carrots. Ang mahalaga lang naman yung bawang ay golden brown muna bago isunod-sunod yung mga iba pa para mabango ang niluto. Ngayon, ang isinunod ko doon ay ang uh, nung nagisa na yun lahat, sinunod ko yung karne na isang kilong baka. Mga five minutes na sinangkutsa ko yung baka na karne kasama na doon sa mga naunang mga ingredients. At pagkatapos ng limang minuto, isinunod ko naman ang vino na isang, yung alak na puti, isang baso. Pagkasunod, eh, mga limang minuto ulit, ah, isinunod ko naman yung, ito na ang isusunod ko, yung kamatis. Nasangkot siya na siya ng limang minuto muli. Ito na ang isusunod ko, yung, yung uh, durog na na kamatis. Nung, at saka nilagyan ko na rin ito ng dalawang daliri na hiwa na na cheese o buro. Yun. Bali, dalawang kamatis na pasata ang nilagay ko. Yan, ganun. Kasi kanina pala, yung video ko kanina, ang ingay ng kwan, ng exhaust, kaya inulit ko lang po pag split car, pag paliwanag. Ganun po yun. E di, ah, nahalo-halo ko na ito lahat. Nandito na. Ito na po ang kalalabasan niya. Habang iginigisa ko na sa kamatis. Ganito na po siya ngayon. Pakita ko sa inyo. Yan. Ganyan na po. Eh. Atalsik.
Ganyan na po siya. Pakita ko sa inyo. Yan, ganyan na po ang kinalabasan niya. Mga ano lang yan, limang minuto. Muli. Sa ako naman isunod itong gatas, mga apat na baso. Ngayon, kung kulang pa sa kanya pagpaluto ang apat na baso na gatas para sa inyo, eh dagdagan na lang yun ng tubig hanggang sa maluto yung uh, karne. Kasi ang ginagawa ko, pag nalagay ko na ito, uh, lalagyan ko lang ng tubig na dagdag hanggang sa maluto siya. Pero, uh, nilalagay ko siya sa uh, pinakamahinang apoy habang nagpapakulo hanggang dalawang oras para uh, lalabas ang kanyang sarap, ang kanyang linamnam. Kaya pinapaabot ko siya ng dalawang <laughs> oras kong pinakukulo. Pero kung kayo, oh, kung okay na sa inyo, kahit hindi nyo paabutin ng dalawang oras, ang mahalaga, eh, naluto na. Eh, ganyan lang kasi ako magluto. Pinapaabot kong dalawang oras. Sa pinakamahinang apoy. Saka ko siya titimplahan ng uh, cheese muli na isang balot na dinurog na. At lagyan ko na ng seasoning. Ano, preservative ito, flavor. At saka, titimplahan ko na at kung kulang pa ang timpla, saka ko dadagdagan ng asin. Ganon po. Kaya pasensya na, inulit ko lang ito kasi yung kanina ang ingay ng exhaust. Kaya inano ko na. Hindi ko na naipakita sa inyo kung paano ko ginisa. Ganun lang po ang pagkasunod-sunod. Salamat po sa inyong panonood. Next time muli, kita tayo. Ito na po ang beef rago. Ganyan siya ngayon. Papahinaan ko na siya ng apoy hanggang dalawang oras. Nandito na siya lahat.